Ayan, good evening, mga idol. Good evening. Welcome po muli sa ating channel. Ito po muli inyong lingkod, si Boyet, ay muling bumabati ng isang magandang gabi. Pero mga idol, mga kapatid namin sa iglesia, lalo na sa ibayong dagat, eh, kung gabi dyan sa inyo, magandang gabi. Kung araw, magandang araw. Pero dito sa amin ngayon ay gabi, kaya ano man ang kalagayan nyo dyan, nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan. At sana ay muli niyo ako samahan sa maikling sandali nitong ating programa. Meron lang tayong maiksing tatalakayin tungkol dito sa isang vlogger na foreigner na binaboy ang pagsamba ng ating kongregasyon. Nangyari ito dyan sa ibayong dagat, foreigner siya, eh, tila hindi maganda ang ginawa niya dahil na ano, binaboy niya yung pagsamba natin. Oh, at nawa sana ito ay mabigyan pansin ng mga kinaukulan sa lugar na yan na sana wag naman ganun. At kung ano-ano pa mga sinabi niya tungkol sa kanyang pagbablog, although yun eh English, pero dyan sa lugar nila o sa mga karatig lugar na ang salita ang dialect ay English, maintindihan yung mga sinabi niya at talagang nakakahiya yung mga ginawa niya. Kasiraan sa iglesia yung kanyang ibinanat sa kanyang pagbablog. Marahil sa hangad niya na mag-viral siya, kumita siya, ayun ang ginawa niya. Siguro napapanood dito yung ating katunggali dito sa Pilipinas na si Ginoong Epifanio Labrador na bumabanat sa iglesia. Parang gano'n ang naging sistema niya. Pero mas masahol siya kay Epifanio Labrador dahil si Epifanio puro salita lang at puro pag-ano lang. Eh, hindi kagaya nito, pumasok mismo sa ating kapilya at naglagay pa siya ng yung tinatawag na hidden camera, kinunan niya ng video yung loob ng ano. Tapos bukod pa ron, may cellphone siya. At kung ano-ano mga ginawa niya doon. Binatikos niya yung pagsamba. Bakit daw sa Iglesia ni Cristo? Unang-una sabi niya, bakit walang sign of the cross? Walang mga rebulto, etc. Tinawag niya rin kulto ang ating pagsamba.
Dahil bakit daw wala man lang maski isang santo sa ating loob ng kapilya. Kaya itong taong ito, mas matindi ang ginawa nito kaysa kay Ginoong Epifanio Labrador. Na pag ito pinatulan ng ating ama, mga kapatid, malamang yung pagkasikat nito biglang laglag to. Oo. At sana yung ating mga kapatid dyan na naepektuhan, eh, kayo na ang bahala, mga kapatid, ha? Kayo nandyan eh. Kung dito na sa Pilipinas yan, aaksyonan yan. <laughs> Katulad ni Epifanio Labrador, inaksyonan yung kanyang ginawa. Pero yung ginawa nitong taong ito, ito magpasikat. Oo. Ito magpasikat ng taong ito. Marahil marami na rin nakapanood ng kanyang video. Oo, sa kanyang ginawa. Lalo dyan, sa lugar nila, sa lugar nyo dyan. Kung saan man lugar yan. Sa ibayong dagat ito, parang parteng Amerika to eh. Oo, sa parte ng Amerika nangyari ito. Pagsamba. Kala siguro niya, eh, ganun-ganun lang. Ginaya niya si Epifanio Labrador, pero mas matindi yung kanyang ginawa. Dahil si Epifanio Labrador, hindi nangangahas pasukin ang ating kapilya para babuyin ang ating pagsamba. Pero itong taong ito, nangahas, pinasok ang kapilya. Which is, labag yan. Oo, labag. Kaya yan, pwedeng makasuhan yan kung sino man yung ulol na yan. Ha? Pangit magsalita ng ulol, pero ulol talaga. Kasangkapan yan, idol, mga kapatid, ng Diablo. Pinuspos ni Satanas ang pag-iisip niya, kaya niya ginulo ang pagsamba ng iglesia. Pero mo, naglagay siya ng mga hidden camera, tapos nakapagpasok siya ng cellphone, eh bawal nga sa atin ang cellphone sa pagsamba. Tapos yung mga in-interview niya kuno na mga ministro, eh, iba yung mga sinabi. Kaya ito nga taong ito, kung hindi ito bibigyan ng aksyon, mamimiyasa to. Oo. Salamat siya at nandiyan siya sa Amerika. <laughs> Pero bahala na mga kinaukulan dyan, at lalo na yung ating mga kapatiran dyan na maepektuhan. Kaya nga talagang ang dyablo sa panahon natin ngayon, hindi talaga tumitigil. O, marami siyang kinakasangkapan tao. Kaya nga doon sa pagbablog ko tungkol sa mga paranormal na pagbablog, nabanggit ko na rin doon na ang dyablo hindi nakakatakot dahil hindi tunay na itsura niya ang ipapakita ng dyablo sa iyo, maging ang kanyang mga alapores. Dahil ang dyablo, gumagamit yan ng taong kasangkapan. Isa na nga itong taong ito na kinasangkapan ng dyablo para guluhin ang pagsamba ng Iglesia ni Cristo.
Oh, yun. Hindi kagaya ng mga elemento at iba pa mga maligno, eh talagang itsura nila ang makikita mo pag yan eh gumawa ng kababalagan sa harapan mo. <laughs> Eh, hindi kagaya ng diablo, gumagamit ng tao. Tao ang kinakasangkapan nito, hindi kung sino. Di ba? Tama, mga idol? Gaya nga ng ginawa nung taong yan. Kaya nga, itong taong ito, sabagay, eh, hindi rin magluluwat. Madadali rin yan. Oo. <laughs> Pagsisisihan niya sa bandang huli yung kanyang ginawa na pambababoy sa pagsamba ng iglesia. Kaya nga, ang diablo talaga gumagamit ng kasangkapan. Nabanggit ko na yan sa mga una kong video. Tulad ng ginawang Epifanio Labrador, o, di ba? Pinuspos si Satanas ang kanyang pag-iisip. Pero mas matindi. Mas matindi itong vlogger na to. <laughs> Kung gago si Epifanio Labrador, mas gago to. <laughs> Mga kapatid, nakakatuwa lang, nakakatawa lang isipin pero nakakabwisit. Yan yung sinasabi na nakakatawa na nakakainis. Kasi, siyempre, nirerespeto natin ang ating pagsamba dahil yan, sagrado, banal. Oo, ang pagsamba natin, sagrado. Tapos papasukan ng isang tao na kung wala nang pinakabulol, pinakaulol, kundi yan. Pangit magsalita ng ganyan sa social media, pero mas pangit yung ginawa niya <laughs> na pambababoy. Di ba? Kaya nga, kung wala nang pinakagago at pinakaulol, yan taong yan. Oo. Kasi walang respeto. Walang respeto yan. Yung ganyang klaseng tao. Dapat, kung may respeto yan, nirespeto niya una sarili niya. Siya na rin ang gumagawa ng paraan para masira siya at masira ang kanyang pagkatao. O, kasi, eh, yung pambababoy na ginawa niya, akala niya hindi siya maepektuhan. <laughs> Yung feedback sa kanya, yun ang mabigat nun. Di ba? Kapag yan, eh, sinampahan na rin ng katakot-takot na reklamo at kaso, eh, baka magsisi rin yan. Oo. Kumusikat siya eh, at ano eh, ganyan na lang ang gagawin niya. Oo. Kaya sana yung mga ganyang klaseng tao, eh, mag-isip-isip muna bago gawin yung mga bagay na makakasira, hindi lang sa sisirain niya, kundi maging sa kanyang sarili. Ang una niya sinisira niya, sarili niya eh. O, di ba? Isipin mo, hindi niya nirerespeto yung sagradong pagsamba. Pinasok niya yung kapilya at kung ano-ano mga kabulastugan ng ginawa niya.
Ayan mga idol, ha, sa maikling programa natin ito, tinalakay lang naman natin yan dahil ano eh, marami na sa atin dito sa Pilipinas na nakapanood yan, ginagawa niyan yan. Oo. May mga kapatid na rin nag-vlog tungkol dyan. Pinakita pa yung mga video ginawa niya. Oo, kaya lang nga, nabanggit ko nga sa inyo, hindi tayo marunong magpakita o mag-flag down ng mga video tulad ng ginagawa ng iba natin mga kapatid na nagba-vlog. Yung atin, kinukwento lang natin yung pangyayari. Oo, para sa kaalaman din ng iba natin mga kapatiran dyan sa abroad, yon. Hanapin niyo yung ano niya, yung vlog niya. Viral yan, no? Nag-ano yan eh. Kaya yan, taong yan, sinisira niya yung sarili niya. Kala niya sikat na siya sa ganung ginawa niya. Hindi niya alam, sarili niya, una niya sisirain sa ganyang ginagawa niya. Ibig na mapapaganda image niya, eh, pinapapangit niya. Para kagaya ni Epifanio Labrador. Nung una, ang ganda ng image niya sa mga pagbablog niya. O ngayon, saan siya ngayon, di ba? Yan lang mga idol, ha, tinalakay lang natin yung maikling eksena niya na ginawa niya. Panoorin niyo yung video. May mga kapatid tayo na nagbablog. Panoorin niyo yung kapatid natin nagbablog. Dahil pinapakita ng kapatid natin yung mga video. Oo. Subaybayan niyo na lang yon. I-research nyo yung sistema ng mga kapatid natin nagbablog tungkol sa ganyang uri ng tao. Kaya nga, ayan, hindi maglalaot, magluluwat, matitimbog din yan. O, sa Amerika pa, eh, ang daming mga magagaling na intelligence dyan. Di ba? Kaya yung mga tao talaga na pag kinasangkapan ng Diablo, nakakaawa. Sa totoo lang, kasi hindi nila alam yung feedback sa huli, yung mangyayari, di ba? Basta sila, banat lang ng banat. O. Ayan, eh, pag sinampahan na ng reklamo yan, kinasuhan na yan. Lalo pa si President Trump sa Amerika, meron siyang ginawang batas na huwag lalabagin yung mga sistema ng Kristyanismo. Di ba? Meron siyang batas na ganyan. Ano mang uri ng relihiyon na may kaugnayan sa Kristyanismo, huwag mong bababuyin, huwag mong aanuhin. Eh, ito, binaboy nito eh. O, sa bagay, ang Iglesia ni Cristo, eh, kung hindi man kinikilala sa lugar na yan, eh, hindi naman dapat ding babuyin. O, di ba? Ayun na mga idol. O, bueno, salamat ng marami sa maikling sandali ng ating kwentuhan ito. Eh, sinamahan niyo ako. Shoutout nga palang muli sa ating mga kapatiran dyan sa ibayong dagat. Saan man kayong panig ng mundo naroon, ay patuloy ko kayong binabati ng isang magandang gabi. Gayon din sa ating mga idol, ha, na nandito sa atin, Luzon, Visayas, Mindanao, saan man kayo nariyan, ay binabati ko kayo ng isang magandang gabi. At maraming salamat sa inyo. Kung may mga comment kayo, eh, lagay nyo lang dyan para matalakay din natin. Okay na, ha? Ito pong muli ang inyong lingkod, si Boyet ng Vlogs TV, ay pansamantala nagpapaalam. Hanggang sa muli, paalam!